Guys, yan, may bagong dating tayong manok na kulot. Kulot yung balahibo niya guys. Ang cute niya. Pero not for sale muna siya guys. Padamihin natin ito. Bagong bagong lahi ng manok natin guys. Marami naman tayong pangkatay dito guys. Yun lang muna ibenta natin. Ito kakaiba siya kaya <laughs> yan, nangongolekta tayo ng mga kakaiba. Kakaibang manok. Pero marami tayong pangkatay guys. Oh. Hmm. Kahit itong mga upa nandito sa taas, yan, pangkatay yan guys. Hindi ko na pinupupok yung iba kasi kung ano, <laughs> para mas makaliwaksay sila. Itong mga kawitan lang guys yung lalagay natin dyan kasi nag-aaway-away sila. Yan, marami na tayo ditong pangkatay guys sa mga naghahanap. Anytime po meron tayong ma makukuha kaagad. Lalo ngayon na taglamig guys, masarap humigop ng kaldo. Yan, mga native yan guys. Oh. Pili lang kayo dyan. Yan, may mga upa din guys. Oh.